Kamatis ug Nescafe oh. Makapabata. Nindot ni mga idol. Tangtang ang mga kunot-kunot oh. Grabe. Lah, tangtang gid ay mga idol oh. Grabe. Kamatis ra mga idol ug Nescafe, grabe gyud. Muna nion din ni mga idol oh. Hiwaon nimo ang kamatis. Tanawon ta ni mga idol kay basig naa na tay mga kunot-kunot ato ning sunon. Oh, gibanggod ang kuan. Gibanggod ang kamatis para ma pino jud ba, dugmok. Dayon katong panit labay dito. Dayon imo siyang salaon. Siguro idol ang purpose gyud para salaon para mapino gyud siya ba, wala jud, walay dahol jud ang ma kuan oh. Na nabilin ang mga liso-liso. Di pino na kayo. Sagulan din nimo cornstarch idol. Duha ka kutsarita. So sa isa ka kamatis idol, duha ka kutsarita din. Egg white, kanang puti sa itlog. Then imo din ukay-ukayon. So katong mga gusto dira nga mawala tong mga kunot-kunot, unaan ni ra di atong buhaton. O sagulan dig Nescafe. Duha pud ni ka kuan kutsarita. Oh, dayon vitamin E oil. Vitamin E oil ni mga idol. Basig na ra ni siya sa pharmacy siguro mapalit. Eh, imo na din isagol tanan, imo ukay-ukayon. Nice kaayo ba? So katong mga ganahan mo walang kunot, unsa pa man atong hulaton, ato ni sunon. <laughs> Gibutang din idol og gisulayan niya sa kamot. Eh, siyempre kining kamot naa man gini mga kunot gud, labi nag edad-edaran na mga idol. Oh. Butang din niya. Dali ra kayo, kamatis ra og Nescafe mga idol, itlog, ala. Kuan gyud. Butangan dag moisturizer oh. Ah, nindot na kayang kamot mga idol no. So nindot gid mga idol. Gwapo ni sunon na to ni mga idol. Okay kaayo.